Tara, samahan nyo kami ngayon dahil birthday ng tito ni Toby. Nasa Saudi nga pala sila kaya kami-kami na lang muna. At syempre, nandito na naman kami sa favorite naming Angel's Pizza. Kasama nga pala namin si Bayaw. <laughs> Ay, ang pagapo ang mata. Kakukutkot.
The doors
Sabi mo, happy birthday, Tito.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Tito. <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Birthday, happy birthday, Tito. <laughs> Ang in-order nga pala namin ngayon ay yung aming walang kamatayan na Sana All Pamilya Bundle. Mura lang kasi ito sa halagang one thousand one hundred fifty ay meron ka ng fried chicken, pizza, at dalawang pasta. Pero sabi ko kay Wawadok, itry namin yung kanilang lasagna. <laughs> Ang likot.
Mainit nga. Oh, sige, kunin mo. Oh, oh, di ba mainit? Oh.
Mm. <laughs> Mm. Gusto ko nga pala sa pizza maraming hot sauce dahil mas na-enjoy ko ang lasa ng hot sauce pag pizza ang kaulam. Ganito din ba kayo mag food trip ng pizza mga ka-teammates? Tingnan nyo naman ang baby Toby namin. Ayan, after ng lagnat, namamaga naman ang mata. Sobrang kalilikot kasi. Pero enjoy na enjoy pa rin yan sa kanyang pizza. Very good yan eh.
A few moments later.
Dito naman tayo ngayon sa Metro Central Mall dahil bibili daw si Yamshi ng empanada. Wow! Bago kami umuwi ay dumaan muna kami sa Metro Central Mall dahil ipapagawa daw ni Yamshi yung cellphone ng kapatid niyang si Angel. Good thing meron kagad kami nakitang cellphone repair shop. Ang pangalan nga pala ng kanilang shop ay Yaskim. Dito nyo lang sila matatagpuan sa second floor ng Metro Central Mall. Madami din silang iba't ibang cellphone na tinda at meron ding mga tablet. Power button nga pala ang sira ng cellphone ni Angel. May pyesa ng kinalawang kaya kailangan ng palitan. Kaya five hundred ang siningil sa amin. Medyo matatagalan daw gawin yung cellphone ni Angel. Kaya namasyal muna kami sa loob ng mall. Saka ko lang naalala na malapit na pala ang Pasko nung nakakita ako ng Christmas tree. Matatangkad pa sa akin yung Christmas tree eh. <laughs> Wow! Hindi naman yan iPad eh. <laughs> Ayan na. Ayan na. <laughs>
<laughs> Ang dami.
Eto naman ang gusto ko sa batang ito. Alam niya kung ano ang kanyang gusto. Alam ko pag hindi niya trip yung laruan, titingnan niya lang ito. Pero pag gusto niya, nako, hindi na niya bibitawan to.
Pareho. Dito sa ano, handyman.
Ano yan, ma?
Yung para sa table.
Bumili pa si Wawa Doc ng protection para kay Toby para hindi siya mauntog sa mga corner ng tables. Ang dami ng pinakita na laruan ni ate kay Toby. Kaso nga lang wala pa rin magustuhan itong si Toby Bot. Paglalaruin sana namin si Toby dito kaso bawal pa raw sabi ni Wawa Doc. Masyado pa raw bata si Toby para dito. Hayaan mo anak, paglaki mo sasamahan ka ni Daddy. At lumipat pa nga kami sa ibang tindahan pa ng laruan. Yung mga mumurahing laruan pa lang muna ang pinapakita namin kay Toby. Huwag na lang talaga na may makikita siyang mahal na hindi namin kayang tanggihan gaya nito oh. Talagang kitang-kita ko yung reaction ni Toby nung nakita ko yung stuffed toy na yon. At ito na nga, may nakita na siyang laruan na gusto niya. Kaso hindi namin ito binili kasi meron akong binili sa kanyang ganito sa bahay nung six months old pa lang siya. At nagulat na nga lang kami dahil nakita namin nagka-interest na siya dito. Kaya mamaya pag uwi natin, susubukan natin ipalaro kay Toby yon. O tara na, inaantok na si Toby.
Palabas natin, sabi, sasabihin sana, alin, ikaw.
<laughs> Kaya may nag-iwan pa ng bomba sa Metro Central. <laughs> Uwi na! Excited na ako ipalaro kay Toby yung laruan niya na binili ko noon. Dati kasi binabato-bato lang niya noon. Kaya itinago muna ng mami niya. Ngayong malaki na siya, tingnan natin kung paano niya lalaruin ito. Oh, malapit na kami sa bahay. Medyo kumukulo na rin ang tiyan ko dahil naparami rin ang kain natin ng pizza. Oh, ayan na. Nakakatuwa naman. Talagang kinarir niya yung paglalaro ng puppet game. Kaso nga lang hindi pa niya kayang i-reset yung toy. Kaya ang ginagawa niya, ibinibigay niya sa akin pag napap niya na lahat. Hay anak, nakakatawa kang pagmasdan. Tingnan niyo mga ka-teammates, maya-maya iaabot na sa akin yan. Ibibigay sa akin yan. <laughs> Nakalubog na lahat eh. Oh. <laughs> Mm, hawak. At ang nakakatuwa doon, sa paulit-ulit niyang ibinibigay niya sa akin yung laruan, ang bilis niyang natutunan.
Hmm. Ay.
Ang nakakatuwa pa doon, iba yung diskarteng ginagawa ni Toby. Yay!
Yung gitna. Pindutin mo. Aray ko. At dito mga ka-teammates, after kong ibalik sa kanya yung laruan, nagtataka na ako dahil hindi na ibinabalik ni Toby sa akin yung laruan. Yun naman pala ay meron na siyang sariling diskarte kung paano niya inire-reset yung kanyang puppet game toy.
It's another surprise.
<laughs> Okay.
Good job.
Yung kamay, yung ginagawa mo kanina.
I don't know. Can you do that?
<laughs> Ayun na, na, na ano na naman.
I don't know. <laughs> This time, let's say please.
<laughs> Paa naman ang ginagamit.
Be polite and say please.
<laughs> Wow, babe, ang baby.
Please.
Very good. Bagong ligo ah. Yan, Miss Rachel bonding kami. Uh, may kuliti po si baby. <laughs> Natanggalan ng pilik mata. Ayan, namaga. Likot kasi, kuskus ng kuskus sa mata eh. <laughs> Ano din?
Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel.